I mean, <laughs> we're going down. Woo! So scary. Ayoko. Ayoko. Di ko pa nga alam, nanginginig na yung tuhod ko eh.
Mas madali yata dito na
Life is this. I like this.
Ang mga bata, magdala, magdala na.
Mamaya na ako.
Mamaya na yung pick up si Mai, sige na. Gawa ka ng merienda na. Ano to? Hindi masyadong merienda dito.
Ano to? Hawakan mo to.
Eh, dito muna ako. Ano, Son? Ayaw. Kaya. Ayan, Jason eh.
Ay, ay, oh.
So dito sa kalagitnaan ng ano, bukid, merong bahay dito, dalawa. Isa, dalawa. So ito yung unang ay na nadaanan namin. And then doon yung isa. Banda ron. Itong video na to, pag ang mga maliliit na bata na yan, four years old, hanggang sa magpamilya na yan, makikita na nila yung gaano sila kaliliit dati. Yan. Ito yung kanilang alaala. Yan, mga bata.
Ang mga bata, magda Bella, magdala ka na rin.
Oo, ito na. Gumu basta gumulong as long as na videohan, pati paggulong.
Ito muna. Oo, mamaya na lang. Maghintay na lang dito iba.
Dylan, hindi ha.
Nasa bahay kami. Ito papa! Pia! Eh, Kalipina!
Halika na. Kailangan mo ng pera? May pera daw siya. Piso.
Saan ba tayo? Sa mababaw?
Oh, slowly. Baka maputol ang likod ko. Oo, susunod tayo doon. Susunod tayo. Mamaya.
Ikaw na, kaya mo bumaba.
Mamaya na ako. Samahan mo ako.
Mamaya na yung tig, ano, timay, si Dylan. Gawa ng meron diyang ano, yung palusong. Sa baba. Ay, ano, madadaanan ba yun?
May bot, may ba, ah, sige. Yung meron pa, oh.
Ikaw na, tas sarili mo.
Meron pa ata.
Halika na.
Taglit lang, wag mo nga akong madaliin. Alam mo, takot ako sa mataas eh.
Oh, we will wait you, Mama.
Oh, shit. My... I mean, <laughs> we're going down.
Wait lang. Wait your mama there. Hey, Mama's there. Oh. Oh, your papa's there. Oh, also. Yeah, yung mga...
Woo! <laughs> This is so scary.
Gusto mo extreme na?
Ayoko.
Ha?
Ayoko.
Dito na mas matarik ko.
Dito pa nga lang, <laughs> nanginginig na yung tuhod ko eh.
Mas madali yata dito na kayo.
Diyan na.
Abangan mo yung bababa niya. Mas matarik ba dyan, Mal?
Pwede dito.
Unak dyan na tayo, mas expressway.
Mas matarik naman.
Matarik nga lang pero ano, malinis yung dadaanan.
Oo. Oh. Yung tubigan, Mal.
Oh.
So this is the struggle before, ano, we can make ligo pa sa ilog.
Dito ka na lang din, dumaan, mas madali. Tsaka si Dylan, dito na lang din daan.
Halika na, dyan na tayo.
Bubuhat.
We're, we're coming. Eto.